Nakaalis na ng bansa kanina si Indonesian President Joko Widodo matapos ang tatlong araw na official visit. Inaasahan namang makikinabang dito ang mga Pilipino sa kanyang pagbisita. Lalo't may naging kasunduan ng dalawang bansa kaugnay sa pagpapalakas ng kalakalan at energy security. Narito ang ulat.
It is very fruitful, productive, and successful because of the many things that we have dis- they have discussed. Uh, President Widodo and President Marcos discussed a number of issues which are both important for our countries.
Ganyan ang naging pagsasalarawan ni Philippine Ambassador to Indonesia, Gina Jamoralin, sa naging tatlong araw na pagbisita ni Indonesian President Joko Widodo sa Pilipinas. Kanina ay umalis na sa bansa si President Widodo pabalik sa Indonesia. Hinatid siya ni na Ambassador Jamoralin, Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez at iba pa. Ayon kay Ambassador Jamoralin, sa naging pagpupulong ni na Pangulong Marcos at President Widodo, napag-usapan ang iba't ibang isyu na kapwa mahalaga sa Pilipinas at Indonesia. Natanong din si Ambassador Jamoralin ng media hinggil sa sitwasyon ni Mary Jane Veloso, ang O F W na nakapiit ngayon sa Indonesia dahil sa drug charges. Sabi ng opisyal, tuloy-tuloy ang proseso ng usaping ito at palaging nasa checklist ng Philippine Embassy ang concern na ito katuwang ang D F A.
Because of our good relations, uh, I think there is. But of course, uh, I cannot predict everything. But I hope, let's hope that there be a positive outcome.
Tiwala rin ng Filipino envoy na makikinabang ang mga Pilipino sa pagbisitang ito sa bansa ni President Widodo. Lalo't may mga napagkasunduan ng Pilipinas at Indonesia sa pagpapalakas ng kalakalan, ekonomiya, energy security at iba pa.
Isa sa mga importanteng ano agenda din today with the, with the visit is yung uh, enhancement of trade ties, no, between the two countries. As you know, nagpirmahan ng M O U on cooperation on energy. So itong energy, maraming projects siya, may renewable, and also important for energy security. You know that Indonesia supplies almost eighty percent of our coal. Coal. So importante na we have a stable supply ng coal for our energy needs. That's very important. And also one of the issues discussed yung enhancement ng border patrol cooperation with Indonesia. You know that we share a long border with Indonesia in the south. So it's also about energy security, uh, what do you call this, uh, national security, and of course, economic cooperation.
Tatlong beses nang nagtungo sa bansa si President Widodo, pero unang beses sa ilalim na administrasyon ni Pangulong Marcos. Alan Francisco, para sa Bayan.